Yan utol ang ano, i-spring.
Ito ano tol?
Pagtutulong-tulungan natin. Mga kaisan, kami po'y nagmumotor doon sa ibaba. Ay, ari po'y pagtutulong-tulungan namin ni, ni, ni Utol. Utol, ito muna ang spring.
Ah. Oo.
Kaya sasabi ko utoy na maisda. Tiyan mo utoy. Yan yung, lib, ano yung tawag dun? Libo-libuhin. Yan utoy dyan.
Ito pala yung libo ko.
Ha? Diyan ang libo utoy dyan. Lunggaan niya malaking batong yan. Oo, tiyan mo. Nakita ko kahapon. Ha? Malalim pa pala ang tutol ari. Aba, nabaon ay. Hindi na ba ito lumambo? Hindi ba ito tumigas? Ah, saglit lang ang motorin. Huwag mo na utuloy i-spray ng ano to, pilapil. Giba ito, daan ito ng, ba ng baha. Nakita mo ito yung spot na malaki dyan. Yan. Yan. Yan, may malaking bato. Oo.
Ay, buwan o labo.
Yan, ang ispatan.
Galing nga ito.
Yan.
Labo tol.
Saan ang harang niyan? Dito, utol. Yan, kasama po si Utol, utol.
Tol, magandang umaga.
Si Bum Bombay.
Hello po, magandang umaga po.
Si Bunso.
Hello po.
Si Bunso. Kaya naman utol ako napadaan dito. Hoy, utol. Galing ako dito.
Ay, nag-aigay hindi.
Hindi.
Bakit? Malayo.
Ay ano, looban yan mga kaisan. Ari po'y inaalok sa akin ay yung kabila po. Ay gitna naman po.
Ano, matigas.
Baka magka magkaigi sa presyuhan. Ay ano po, ay medyo looban po. Ang akala ko po itong kahangga mismo namin ay kabila pa. Ay sabi ko bigyan muna ako ng right of way po papunta doon. Para sa mga ano naman po. Siguro sa mga kapatid ko rin po mapapunta pag nagkaigi po. Hulog-hulugan na lang po sa akin ng aking mga kapatid. Yan, si Kambal kaya. Aring, ay, pero hindi kami kakasundo po ito eh.
Hindi pa. Pero sa presyo man ayos naman.
Presyo ay pinabababaan ko.
Ay, yung mismo tayo naman.
Maganda yung pwesto, kaya lang likod, ay di sa right of way ang kailangan ko, sabi ko.
Ah, malayo sa
Ayo, kailangan ng mga daan ay.
Akala ko ay ari, ari pala nabinta na.
Pare bungad, may bakod na.
Oo.
Oh.
Hmm. At di pag ano hulog-hulugan na lang ninyo, o kaya si Bumboy o si Bombay. Si Kautol kaya.
Sino?
Mas malaman na rin, utol pa kaganda ng lunggaan.
Yan ang utol.
Yan.
Yan ang sabi namin sa inyo.
Yan, yan ang utol, yan, yan. Yan, ah, latuklop po.
Napasok diyan ng mga ano. Mga dini na.
Saan ang harang natin? Dini na.
Oo, oh, dyan ah.
Ano? Ah, naninikbo na. Ari na yan, tol.
Dali.
Gamain ko.
Gama-gamain.
Matibo kay. Ang sakit niyan. Oh. Kaya ari utol, oh. Ah, ilonggaan.
Lunggabos ba?
Longgabos, oh, utol.
Lunggabos.
Longgabos, utol. Aw.
Yan!
Hello, longgabos, utol.
Tol, ayan o. Ito, lahipan na, lahipan.
Wala. Ay, takin lang.
Wala akong lahipan.
Taki. Oo. Lunggo ang utol.
Lunggang kaya?
Longgabos. Lunggo ang lalim. Hmm. Hmm.
Ano?
Yan utol eh, sa kabila. May mati, ma, lalim utol.
Pagkalalim pala na naman ano.
Yan o, yan
Pagkalalim.
Yan, utol. Ito pagkalaki, utol.
utol, yan ano.
Aba.
Yan, baka lumabas. Sige, bantay mo dyan. Tirahin ko.
Diyan na sundot utol, diyan na sundot kay kay kay, kay utol.
Ay, dyan pala, ay, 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 nahulog na utol oh. Ano utol yan?
Utol, ay ka, utol.
May matibo.
Kwento ni. Ano ba, re?
Ay, dito utol eh.
Pagkalaki, utol, umatras.
Ay, sabi ko sa inyo eh, baka matibo ka.
Ah, kamay mo.
Di na sundot pala utol bunso.
Eh, ito eh, yan, yan, yan na. Ito, eh.
Aray, utol, aray, utol, ay, ano, ano? Dali, nasa akin pa!
Ay, utol, utol, ay, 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 bilis utol.
Ay, wala na. Eh, hmm, hmm.
Bilis eh.
Oh.
Kaya umaho na.
Yari. Utol, utol, kwento na ako mga kwento na, dali.
Utol oh.
Utol, utol, kwento na eh.
Oh.
Utol lalagyan at tutuhukin.
Oh. Apa, ang tibo, uy.
Ay, sakit niyan. Sasabi ko sa inyo.
Tumatarin tibo.
Pagkalalim pala naman utol ng lungga, aba. Diyan utol sa kabila.
Hmm.
Sundot mo ito utol din para lumabas. Aba, pagkalalim-lalim naman pala. Aba.
Malalim utol.
Mahalalim, utol.
Mahukay natin, mahukay.
Pagkalalim.
Andiyan na ay,
Ay, ay, sa, sa ito. Meron, yan, nalabas oh.
Ay, aray, utol, aray.
Utol,
Para ito, pero, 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 pero.
May tagbak na malaki. Utol.
Utol oh.
Ito, kay Pumbay.
Na.
Tagbak. Hindi, mahaba tagbak lang.
Oh.
Para masundot yung ano na.
Utol, aray, laki oh.
Sige, utol, sige. Pilibag. Makakasuot pa yan. Sige. Pirilin mo na. Yan.
Oh.
Mamabato.
Ako din.
Ah. Oh, ay, nakalabas na. Yan, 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 yan. Ah, bato na yun, ah.
Utol, oh. Ah, meron ba dyan Kuya Bombay?
Aba, aba.
Oh.
Oh.
Pagkakabato. Utol, baka masira yung takay tatay.
<laughs> Oh.
Baka makagalit yun. Oo, yun.
Ako talaga lang, malaki ng tubig.
Aray, utol, mahaba-haba, utol.
Teka, teka lang, lang.
Tawa ka nun.
Sige, yun yung sundot-sundot na para lumabas. Diretso na, are. Para lang ang tubig, hindi ba na...
Malabas.
Yoy.
Utol, baka may tumama.
Yan na nga, yan na nga.
Ang laki. Ano ba yun? Na. Kaya kaya ba may laki?
Utol, ito, ito, ito.
Umurong tol, umurong.
Parang hindi na nalaki ang tubig, naliit ang tubig.
Ito ko naman utol, ako naman. Ha? Abangan ko din sa kabilang butas.
Parang di naliit.
Yan ay may bukal di yung malaki.
Sa ilalim, yan utol. Lampasan, may ano, may lampasan ng tubig.
Ito baka matusok, baka matusok pa yung yung ano. Hindi naliit ito, tol. Hindi naliit.
Ayan yung pagkalaki ng bukal di yan, utol.
Ang sinuto, nakagano na yan.
Ay, lalabas na, ano, ano, ano.
Ito na lang, hindi naliit yung tubig.
Hmm.
Hindi na ito na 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 tingin mo tayo.
Pagkalaki utol.
Kaya napakalaki. Dala, ay ito.
Talo, talo, ito, ito lalabas na. Talo pa yun.
May mga tibo.
Saan po ito lalabas din eh?
Dito, dito, kay ito na tayo.
Utol, dito, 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 mo.
Hindi nakati.
Ay, siya nga, utol. Baka ma.
Ay, ari pala.
Saan?
Dini, dini.
Ito lalabas na, ano?
Dini pala sa tayo kung ari, oh. Hindi mapipihing.
Hindi nakate.
Ayaw. Yan tol, yan, laki, oh, yan, oh.
Ino, ang laki. Ayun, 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 ayun.
Yan, tagay mo na, tol, oh. Tagay mo na. Ah, ay. Oh.
Papasok utol yun, malilibok.
Oo nga, taga na.
Napilwag, utol. Saan ba napasasa?
Yan, yan, yan.
Ay! Pagkalaki ng lungga pala din, utol.
Oh, ito, oh, laki, oh. Mm.
Utol.
Ah, perhel,
Utol.
Oh, laki.
eh, tabi!
Ah, bingot.
Baka mapaa kayo.
Bingot, pangitak.
Lunggaan din pala, ari.
Uy, doon tayo, baka may isda dyan.
Di niya, ito nandiyan na, sa pako, ari, sa pako.
Ay, di na pala utol nasuot ang ano. Ano yan?
Diyan na, pasok, pasok, diyan na. Pasok, diyan na.
Ay, lunggaan pala ari, utol.
Nasa pako. Nasa pako, tol.
Lampasan pala ari ka mo.
Ito, doon tayo, baka andyan yung ano, yung may isda pa dyan.
Ito na, ay, nasa pako.
Wala, utol.
Nawala, ano. Sige, sige. Hey, kana, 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 kana. Baka sumama eh.
Baka sumama. Pantanghalian na po, aray. May pang-ulam na naman ang aking mga chikiting.
Yeah, ito mga mga mga.
Utol, ayun na!
Dali, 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 timba, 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 ang laki oh.
Ay, laki na rin. Tabi, tabi, tabi.
Nakakagulat kayo. Kala ko yung bayawak eh.
Diyan ka. Ah, oh, sala.
Yung...
Saka ka. Hmm.
May ulam na naman ang mga chikiting.
Hmm. Laki po.
Tayo.
O, ito natin lalagyan. Wala pa ba?
Doon, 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 doon.
Ay, oh.
Lalim pala.
Eh, hindi ka ba doon?
Wala, baka sumuot.
Hindi, hindi, hindi.
Utol, ari, ayos, ayos na. Wala na napasok.
Sige. Ba't di naliit?
Tingnan mo, may butas pa kaya. Ay, ay, ito laki din eh.
Ito, laki ba yun?
Meron, ito, ito, mga dyan, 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 nakapako.
Ano yun?
Parang dalag. Ito.
Ito baka dito natusok.
Eh, ito, utol, ito.
Saan?
Utol, ito.
Hindi natusok ilalim.
Taga, taga, utol.
Din eh.
Hindi, hindi.
Ito ba, matibo ka.
Yan, huli na. Oh.
Utol. Oh.
Eh, nari utol oh.
Dini, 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 utol.
Ay, makakataas dyan.
Ayun. Makatakas. Sige, sige, taga na oh.
Ay, kung pa ako kain ni utol.
Utol.
Ay, ari longga.
Ha?
Ari pa din longga.
Utol lang, oh, laki oh.
Sige.
Oh, yan.
Sige, insurance na.
Laki.
Longga.
Ay, jumbo.
Mamaw. Utol, mamaw utol yan.
Mamaw po ay, oh. Mga kaisan.
No, utol. May kasama pa dyan.
Ari, dalag.
Ha?
May dalag niya.
Malaki dalag, utol.
Utol, ayun na, itak ba? Na, nari, nari. Yun oh, yun oh, yun oh, yun na, yun na. Tinadada, tinadada. Utol, may madalan dulo dyan oh.
Ano utol yun?
Sumuot na.
Nahan. Dalag ba?
Yun. At kita nga naman sa butas.
Nahan. Ay, pagkalaki. Yan. Ay, ito, utol, dalag.
Ito. Ay pala yun.
Utol, pahinga na. Utol, yak kami dyan, yak, yak. Utol, yak kami dyan.
Nandiyan na.
Ping na, ping na.
Nandiyan na ito lahat.
Wala pa.
Pwede na ano isang ano ito. Laka na. Yung timba.
Bone.
Tulo.
Utol, di kaya yan.
Hindi na kaya.
Hindi na ugo ay. Ito, meron pa dyan isa sa malaking batong yan. Sungkit lang. Hindi na tinawanan ay. Oo, tol.
Na din ni utol. Eh, babalik na lang natin.
Sige. Sige, silip ko din eh.
Tiyan mo, utol. Silipin mo ang utol.
Sige, sige. Angat mo pa.
Ito silipin.
Ano pala?
Yan, utol dyan.
Sige, sige. Hindi kaya si Koten. Wala utol. Gini.
Dito, dyan. Dito, utol. Nasa ilalim.
Hmm. Kaya na kaya.
Sikwat.
Wala.
Wala na.
Ano?
Wala na.
Ito yung sa kailaliman din, utol. Din eh.
Dali ko na yan.
Walang butas din eh.
Wala nga. Ping na.
Din.
Kati na pati ay.
Hmm?
Kati na ba?
Ay, walang dyan. Utol, dali ka. Lunggaan din ang dalaga rin. Ay, sundutin mo ang utol.
Utol, eh, ano pa natin?
Ari, utol, oh. Hoy, utol.
Lumubog na.
Utol, ari. Lunggaan din, utol, oh.
Sige, sige.
Lalim, utol, oh.
Galing.
Mm.
Tagalogin ba to?
Ah, wala ka pa pakapang ito.
Ay, oo nga.
Hindi na kaya. Hindi, may isang hito pa dyan, yung aking tinagang sala.
Hindi utol.
May taga, kita ko.
May tabang nga yun.
Meron pa dyan, meron pa dyan.
Eh, ito, dyan na nga, yan na.
Mm. Laki.
Sige, bag mo ako. Dali. Ay, ito,
Ay, ay, kamay mo!
Eh, eh, pagkalaking.
ito, ito, kamay mo, kamay mo, ahon, ahon.
Ah.
Hmm. Lutong, halutungan.
Kalaking hito. Aba.
Ang laki.
Sarap.
Mamaw.
Sarap niyan.
Ito yung nakasiksik pa utol dito. Utol.
Oh, tol, meron pa din.
Ito meron pa dyan.
Hindi sa yung yung gama.
Ay, hindi yan.
Hmm.
Dali.
Yung nasunog na natugsok yung ganito. Yan pa, yan pa, utol.
Eh, eh, pagkalaking hito.
Yan pa pala. Hindi, hindi, hindi.
Ano ito yan?
Dukot mo na yan, yan. Oh, wala utol, tama.
Nakasungot. Aba. Kamay mo.
Aba, kamay mo. Eh, dalag, yan, dalag, dalag. Ay, dukot na, dukot na, dalag.
May talaga tulo.
Yan o. Dalag, utol.
Tulo, dalag.
Hmm. Pitok, pitok.
Ito.
Hmm.
Dami.
Ito, meron pang hito.
Dito, tulo.
Oh, sala, sala.
Ang laki.
Yan, yan.
Sa...
Ba, ito, buhay pa.
Buhay pa.
Hmm, lutong.
Hmm.
Lutong na lutong ito ah.
Ah.
Aray, aray.
Ito na dugo.
Baka matibo kayo.
Layo mo. Yan. Wala na. Hindi lang pa sumuot yung mga yan. Hindi pa rin natira.
May kasamaan pa yan.
Dito lang natin mo. Hindi sa may tabi nga rin. Dukot mo pa rin.
Oh. Yari.
Piing na piing.
Ang laki oh. Dapat pameritos kay T V N.
Yan ah. Sabihin
Oh.
Tol.
Crispy fry.
Ano pa naman ito?
Peritos. Pero ko kung meron ko sa motoy.
Crispy Fritos.
Peritos.
Maiba naman para laing ginatlat ay.
Peritos.
Oo. Ito lang pa oh. Kaya lang pa oh. Hmm.
Aha.
Hmm.
Meron pa.
Wala na.
Peritos naman, peritos.
Oo.
Ano pa natin mga kauto na rin aking tubigan. At tara po sa loob si spray para tayo.
Para pati ang damo.
Para mamatay ito ang damo.
Oo, bubulasin na lahat.
Ah, mga ngayod ang isda ano.
Para yung may tubig ano.
Yan, utol. Itong yang bugsok na yan, utol.
Ang dami isda din yan.
Diyan maaanod ang mga isda.
Oo.
Diyan ay ipon din.
Kaya po aming nilabas na rin.
Yari yan.
Papakatihin na po rin lahat.
Ay, madadala ng isda, maanod.
Pagtutulong-tulungan na po namin na rin. Yung akin po'y tapos na doon ay. O, utol.
Ito, dapugan mo ako doon na.
Ha? Doon ka na madadapog sa akin.
Pagtira mo ako pagdapog. Oo.
Oo, para diretso na.
Ang tanim ko ay pitsa siyete.
Sasabay na ito. Sasabay na ito.
City ng January.
siyete ng January.
Kahit ako, G.
Ang ani ko ay January, February,
Abril, Abril, kainitan.
Abril.
Tatlong buwan lang yan ay.
January, February, March, April, April seven ang ani ko.
Abril, oo. Yan, doon. Ayos na yan.
Kainitan, kainitan ng ulo.
Yan. Yan o.
Yan, utol. Diyan po ang ano.
Hindi na maipon ng isda sa labak naman.
Diyan may, may ipon ng isda nga dyan.
Tanda mo araw ito, barangan.
Saan ba?
Oo, da. Bara ng kabayo yun ah.
Ito.
Oo. Yan kung tawagin, dalawang, dalawang tawid ah. Daan po yan ng kabayo.
Dalawang mag-asawa yan.
Mga kaisan, ang ganda na. Inaabunuhan po natin na rin ano. Ari pong pinala namin tatay. Ito po ito sa atong. Sa area number three po ito. Update ko po. Ang ganda na. Nangangarayom na po ay. Oh. Yeah, yari na.
Nagsimula sa mahirap, palaran ay hinanap.
Di naman po tayo sa kabaak.
Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo.
Yan, maganda po. Thank you Lord. At talaga pong ari ano, yan ang ganda po ng pagkakasalansan. Tumubo po lahat kahit po ating ipinalan ay kalakasan kalakasan ng ulan. Yan, naay pa po. Oh. Talagang nagkakarakayom na po. Yan ang ganda. Ah, ay, pinag-aadya ay. Ayos na aray. Luto na mga kainsan, oh. Yan. Hito. Yung iba po ay dadalhin ni Bumboy at ni Bombay pa uwi. Gagatan daw po nila doon. Yung iba po iuulam ni nanay tatay dito sa bukid po. Mga kaisan, pauwi na po muna tayong madali at ihahatid ko po si nanay. At uh, ito po ay project ng aking anak, kayakas po sa school. Yeah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Mamaya na po tayo kakain pagbalik.